Magbigay ng tatlong pangalan ng bansa na nagsisimula sa letter E. Ate, kapag nagawa mo ito mahulaan, bago matapos ang tatlong minuto, meron kang one thousand pesos kunin mo. So paano ate? Ready ka na?
Ready, ready na.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige ate, hula, kaya mo yan. Sa letter E, nag-uumpisa. So ganito ate, bibigyan kita ng isang sagot para sundan mo na lang. Ecuador.
Instant panalo talaga dito mga katropa. Huwag muna kayong aalis. Gusto nyo ba manalo ng ganyang kalaki kagaya ko? Yung link ng larong ito ay ilalagay ko sa may comment section. Mag-register na kayo at mag-deposit. Tara na, sabay-sabay tayong pumaldo at manalo.
Okay, sabihin mo, Ecuador.
Ecuador.
Okay, so dadalwa na. Sa letter E, nag-uumpisa. Isipin mo mabuti ate ha, mahaba pa yung oras mo. Para sagutin yung katanungang ito. two minutes and thirty-four seconds.
Ito, wala talaga ako.
Sige lang, isipin mo lang ate. Yung mga bansa sa letter E, dadalwa na yan. Sinabi, sinabi ko na yung isa, Ecuador. Dadalwa na. Mahaba pa yung oras mo para isipin yan. two minutes and fifteen seconds. Sige lang ate. Kaya mo yan. Kung nakaya mo siyang sagutin, kaya mo rin itong sagutin yung aking tanong. <laughs>
Wala ka maisip.
Okay. Sige lang, kaya mo yan. Mahaba pa. one minute and fifty-five seconds. Yung boyfriend mo, paano mo sinagot? Okay, sinabi sa'yo na kayo na. Nasagot mo, oo. Okay, so ito ang tanong ko, kailangan mo ring masagot. Magbigay ng tatlong pangalan ng bansa na nagsisimula sa letter E. So binigyan kita ng isa, Ecuador. Dadalwa na. Kaya mo yan, letter E. Mahaba pa yung oras mo ate ha. one minute and twenty-five seconds. one minute and twenty seconds, ate, kaya mo yan. <clears throat> Ang tanong natin ate dito ay, magbigay ng tatlong pangalan ng bansa na nagsisimula sa letter E. Okay, so marami ang letter E na yan ate. Marami yan, kaya-kaya mo yan. Okay, so binigyan kita ng isa, Ecuador. Okay, so dadalwa na.
Wala ka maisip.
Kaya mo yan. Ecuador. Bibigyan pa kita ng isa. Gusto mo? Bibigyan pa kita ng isa para iisa na sasagutin mo. Ang isa ay Egypt. Sabihin mo Egypt.
Egypt.
Okay, so ano, ano yung dalawa kong binigay sa'yo? Anong letter E?
Nalimutan.
Ecuador, tsaka Egypt.
Ecuador.
So, iisa na. Okay, so mahaba pa yung oras mo. thirty-five seconds.
thirty seconds.
<laughs> Ubos na yung oras, wala pa akong naiisip.
Kaya mo yan, binigyan na kita ng dalawa, Ecuador at Egypt. So, kailangan masagot mo pa yung isa na yon. Isipin mo mabuti ate, kaya mo yan. fifteen seconds para sagutin yung katanungang ito.
Hindi ko alam sa mga earth.
ten seconds. five seconds.
Wala na, ubos na.
Sayang. So, diyan ka lang ate ah. Time is up. So, i-reveal ko muna sa iyo kung ano ba yung mga letter E na yon. So, marami yon. So, ito yung mga ilan sa mga bansa. Okay? Egypt, Ecuador, El Salvador, Estonia, Ethiopia at marami pang iba. Ate, dahil kumasa ka sa three minutes challenge, meron kang Creme Top Coffee Creamer. Meron kang dalawang Fresca Tuna. Meron kang U F C Tamis Anghang Ketchup. Meron kang Datu Puti Soy Sauce. Meron kang Datu Puti Vinegar. At meron ka rin isang kilong bigas, ate. Thank you sa pagkasa sa three minutes challenge.
Salamat, katropa mo. Vlog.